Ngayong araw nga mga amigo, manguhuli kami ng malalaking isda at kasama ko si
Jason Mondido,
At andito kami ngayon mga amigo sa
Barangay Malobago.
Yan, andito kami ngayon sa Barangay Malobago mga amigo kasi dito sa lugar na to, malalaki ang isda na nahuhuli dito mga lodi. Kaya abangan nyo, kasama natin yung malupit na uh, mangingisda dito sa Barangay Malobago. At syempre yung ating dala, pakikuha mga born. Ayan o, meron tayong dalang fishing rod. Ito yung gagamitin natin para makahuli tayo ng malalaking isda. At syempre yung lure na gagamitin natin, ayan o. Yan, artificial mga lodi. So mga amigo, itong area daw dito, sabi ni Jason Mondido, dito raw nakakuha ng malalaking isda. Kaya tara, samahan nyo kami, manghuli tayo ng isda. Pero bago yan, mag-shoutout muna tayo. Shoutout muna.
Shoutout pala sa maganda kong jowa dyan, si Marne. At shoutout din pala sa pamilya Mondido at syempre sa mga tiga Barangay Malobago at sa mga tiga Talisay.
Ayun, no? Shoutout na lang sa mga taga Barangay Malobago at syempre sa mga taga Talisay na rin. Ayan. Nga pala, yung location natin, nandito lang tayo sa Barangay Malobago. Dito lang sa unahan ng uh, Sitio Talisay, ano? Kasi dito raw yung malalaking isda na tumatago mga amigo. At syempre, shoutout nga pala kay Nine Just Moto, ka-alert, kay Jerry Kiskis. At syempre sa mga sumuporta sa atin, mega mega shoutout na lang sa inyo. At kay Miguel Frutas, mga taga Ticao Island at Burias Island, mega shoutout na lang sa inyo mga amigo. So paano yan mga amigo? Tara na, umpisa na natin manghuli ng malalaking isda.